Welcome to my YouTube channel. For this video, di ay no, mang spread ay ko ani para among tanuman ugutan. Kaya syempre, wala na intro-intro tirada dayon. Balahon dayon ang atong wagang sprayer. Monit trabaho diri sa bukid. Diri sa bukid dili gyud kinahanglan nga magparte artika. Kay og magparte artika ako raw ka. <laughs> Isa pa no antes day ko mo Ako sang pamutlon ning mga kahuya. Kinahanglan gyud ni siyang putlon para malaya ang sagbot nga akong sprayan. Ug kinahanglan gyud ni siyang putlon kay puhon og nana ko itanom ana para dili ra aning kahuya ug magsigira day kog taga ining dapita sa mga maritis day diha no. <laughs> Basi matingala mo nga ako ang nag-spray. Kaling ako sa ang nag kaya ang akong bana na puwiter bahong lain. Kung ang tawag nga pangabuhi. Dili lamang bana ang mga budlay. Kundi apel po tang mga asawa. Labi na sa may mga anak na. Kung mas labi na gyod sa may estudyante na. Basta tawag nga pangabuhi. Kinang lagyod nga magtinabangay. Kung labos tanan magpinilang gaanay. Para ang trabaho gaan. Sa pangabuhi, dili lamang kalipay. Kundi na puwi kasakit. Pero ang panaglalay sa mag-asawa, normal ra na. Muna'y giingon nga sa pangabuhi, dili lamang kalipay. Kundi aduna kasakit. Basta dili ra magsakit ay. Pagka humanday ana no ako din ang mga kahoy ug mga sanga-sanga para dili sa gabal sa akong pag-spray. Ug paghuman akong pamunit ng spray dayon ko. Dili ra ang akong video hinaot nga nalingaw ra mo. Sa liwat dagang salamat.